Ito nga pala yung bike na ginamit ko sa karera mga paps. Ngayon ko palang malilinisan dahil ngayon lang ako sinipag. Rough road yung ruta kaya ganito siya kalikabok. Bago tayo magsimula ay tanggalin muna natin yung mga accessories na nakakabit. Tapos basahin lang natin ang tubig para lumambot yung mga dumi. Konti na lang pala laman ng degreaser natin kaya refill muna tayo. Kapag okay na ay sprayan lang natin yung bawat sulok ng drivetrain. Di pa naman to ganun kadumi mga paps, malikabok lang kaya di na tayo papahirapan. Tapos banlawan na lang natin para ma-check kung may kakapit pa bang dumi sa ating kamay. You know, malinis na. Ang smooth na naman ito gamitin. Sunod naman natin yung frame mga paps, basahin lang din muna natin para malaglag yung maliliit na bato. Kapag okay na, ay lagay na tayo ng premium shampoo sa ating foam sprayer. May basag na pala tong electric foam sprayer natin, sayang naman, ang ganda pa naman gamitin. Punas-punasan lang natin mga paps hanggang sa mawala na yung dumi. Tapos pwede na natin banlawan para maalis yung mga tirang sabon. Taktak lang natin para bumaba yung tubig at patuyuin gamit ang tuyong basahan. Patuyuin din natin maigi yung kadena bago natin lagyan ng chain lube para hindi sayang yung paglagay natin mga paps. Tapos punasan mo lang ulit para matanggal yung mga sobrang chain lube para di agad kapitan ng dumi yung drivetrain natin. Tapos yun, okay na mga paps, malinis na ulit si Mountain Peak. Pwede na ulit gamitin para madumihan na naman. Kung interesado nga pala kayo sa mga ginagamit kong panlinis, ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.